Magandang araw mga kakabs. Marami na tayong nababalitaan tungkol sa mga scam sa mga dating sites, mapa-abroad man o local. Pero ang ilalahad ko ngayon sa inyo ay isang nakakahiyang biktima sa isang simpleng scam ng iyong kachat online. Ano-ano ba ang mga ito? Well, marami tayong mga kababayan na naaaliw talaga sa pakikipag-chat bilang isang paraan ng paghahanap ng maging partner sa buhay o isang katuwaan lamang para sa kanila. May mga nababalita na nauuwi sa malagim na trahedya ang isang pakikipagkita sa mga nakachat online. Ganon pa man, hindi pa rin ito hadlang upang tuluyang mawala ang pakikipag-chat online sa ngayon. Bagkus, lalo pa itong sumikat dahil sa dami ng mga dating apps na lumalabas. May mga nagtatagumpay din naman sa kanilang pakikipagrelasyon sa kanilang mga kachat. Kaya ang iba ay sumusubok din at nagbabakasakali, ngunit maliit lamang ang porsyento ng mga nagtatagumpay dito. At good luck na lang sa kanila. Tandaan natin, huwag makikipagkita sa mga kachat sa isang sandaling panahon mo lamang nakakausap. Bigyan mo ito ng tamang panahon upang unti-unti mo siyang makikilala. Sa pakikipag-usap ay dito mo makikilala kung gaano katiyaga o kung ito'y isang naglalaro lamang sa kanyang mga kausap. Maaring ikaw ay seryoso naman na naghahanap ng kachat, ngunit tandaan din natin na mas marami ang mga naglalaro o nang scam lamang. Marami na ang napapaniwala sa mga matatamis na salita ng mga nakakachat. At pati ang pera mo ay parang napakadali mong ipinagkatiwala sa kanila na parang ibinigay mo na pati ang iyong puso dahil sa pagtitiwala mo sa mga henyong mga scammer. Ngunit alam mo ba na may mga ka-eyeball na simple lang kung ma-scam? Simple nga ito pero ito'y nakakahiya lalo na kung hindi ka naman handa na ma-scam. Sa bagay, wala naman taong pinaghandaan ang siya ay ma-scam. Pero dapat tandaan mo na panahon ngayon ng mga scammer. Kaya dapat lagi kang alisto at huwag masyadong magtitiwala at laging bantayan ang bawat kilos. Narito ang isang halimbawa ng simpleng pang-scam ng mga ka-eyeball nila.
Kapag ang iyong kachat ay nagmamadali na makipagkita sa iyo, yayayain ka nila sa mga nightlife tulad ng isang music bar o sa isang resto na may mga tugtugan. Pagka nandun na kayong dalawa ay talagang ipapakita nila sa iyo ang kanilang pagka-gentleman at tiyak mahuhulog ang tiwala mo sa kanya. Habang humahaba ang inyong kwentuhan, padami ng padami naman ang inyong ino-order. At dahil tiwalang-tiwala ka na mabuting tao ang iyong nakakaharap, kampante ka na nasa mabuting kalagayan ka sa iyong ka-eyeball. At galante pa ito sa mga order na tila walang problema sa babayaran. Ngunit maya-maya lang ay magpapaalam ito na pupunta ng CR at babalik na lamang, ngunit pag ikaw ay aliw na aliw sa mga tugtugan sa loob ng restaurant, hindi mo mapapansin na umalis na pala ang iyong ka-eyeball at naiwan kang ikaw ang magbabayad sa mga naiwang bills ng mga inorder nyo. At aasa kang nasa loob pa ang iyong ka-eyeball, ngunit ito pala ay nakangiting tumakas na. Ang masakit dito kung wala na ka namang dalang pera at tamang-tama lamang na pamasahe ang iyong dala, papaano mo mababayaran ang mga bills? Isang nakakahiyang problema para sa iyo ang kakaharapin mo. Marami na ang mga nabiktima sa mga ganitong scam ng mga ka-eyeball na 1, 2, 3 ka nang walang kalaban-laban. Dapat lagi kang nakatuon sa iyong ka-eyeball. Isa pa, pag nagdahilan ito na maninigarilyo sa labas, humanda ka na baka ito'y tatakas. Sabihin mo na ayaw mong magpaiwan ng mag-isa dahil takot ka. Paano ba maiwasan ang mga ganitong problema? Tandaan mo, huwag kang makipagkita kaagad sa sino mang mga kachat mong nagyayaya agad ng eyeball. Tiyak, hindi ito seryoso o isa itong scammer. At iwasang makipagkita sa gabi at hindi mataong lugar. Kung maaari, magsama ka ng iyong kaibigan o kamag-anak upang hindi ka malagay sa alanganin. Tandaan natin na sa ganitong kalakaran ay kakaunti lang ang mga talagang seryoso at mabibilang mo lang sa daliri. Sa pagsulpot ng mga kaalaman ng tao, dumadami din ang mga scammer sa kahit anumang hanay ng ating lipunan ginagalawan.
Huwag umuwing luhaan, maging alisto lang at planuhing maigi ang pakikipagkita sa inyong mga naging kachat. May nagtatagumpay din naman dito, kaya swerte mo kung isa ka sa mga ito. Tandaan, dapat ikaw ang mag-set kung saan kayo dapat magkikita. Pag siya'y pumayag ng walang anumang pagtutol, isa na itong palatandaan na siya'y seryoso sa inyong usapan. Ito'y simpleng pang-scam pero mahirap din ito, lalo na kung wala kang dalang perang pang-abono, di ba? Kaya dapat talasan mo ang iyong pakiramdam bago mahuli ang lahat. Mas mainam ang laging advance kung mag-isip kaysa maiwan kang tulala. Dapat huwag kang makipag-meet sa mga lugar na may nightlife o sa anumang resto bar. Mas mainam kung sa isang mall ka makipagkita dahil maraming tao dito at ito'y sa araw. Alam nating ang buhay ay isang sugal, ngunit gumamit ka ng pamamaraan na lamang ang iyong panalo kaysa talo. Sana makatulong itong paksa natin ngayon upang huwag kang mabiktima ng 1, 2, 3. Diyan ka na mare. Hanggang dito na lang muna tayo mga kakabs. Sana subaybayan ninyo ang susunod ko pang mga video. Maraming salamat. Mag-like kayo kung nagustuhan ninyo ang paksang ito. Tandaan, maluloko ka lang kung wala kang alam.